Kumusta po kayong lahat, mga taga-subaybay? At lalong-lalo na sa ating mga pinuno ng ating bansa, mga leader. Alam niyo mga leader, hindi lang naman ang presidente. Lahat po, magmula sa presidente hanggang sa pinakamababa. Ito pong mga pag-usapan natin, mga kaibigan, para po sa ikabubuti ng ating bansa. Batiin ko muna ang ating mga kapatiran, ang ating Iglesia ni Cristo. Kung napapansin ninyo, mayroon po akong logo dyan sa likod. Baka sabihin ninyo, ako po nakikisakay lang dito at kumukuha lang ng Diyos. Hindi po. <laughs> Alam niyo mga kaibigan, ako po ay nabautismuhan din po sa Iglesia ni Cristo, dyan po sa Mandaue City, Cebu. Nakalimutan ko na po kung anong lokal yon, sa tagal na po, bata pa po ako noon. Ito po ang aking personal vlog para po nangyari po sa aking buhay. Yun po, hindi po ako nakikisakay yung sa peace rally. Ibig sabihin, kaya sinasabing peace rally, panalangin sa kapayapaan. Ganon din po ang aking hangarin. Alam niyo mga kaibigan, di naman po yan ibig sabihin nagpapapansin. Alam po ninyo, ang pagkakaisa ng mga Iglesia ni Cristo ay para sa ikabubuti ng bansa. Alam ko po yan. At <clears throat> pupunta na tayo sa mahabang usapan. Bakit ba ang iba kasi sinasabi na ang Iglesia ni Cristo ay ano ba ito? Nakikialam, sumasakay. Hindi po yan. <laughs> Ang ibig sabihin po niyan, lagi pong pinapanalangin yan ang kabutihan ng bansa. Eh kung yan ay mahilig sa politika, eh, <laughs> di ba? Milyon yan eh. Hindi mayroon na dyan na senador. Ewan ko ha, kasi bata pa po ako, <laughs> ako po ay ibig sabihin, ang doktrina ng Iglesia alam ko, kaya lang napabayaan ko po, kaya habang po ako naglalayas noon at ibig sabihin, hindi na po ako nakapagsamba. Ewan ko kung anong tawag dyan, tiwalag. <laughs> Oo, ibig sabihin, alam ko rin po ang mga batas dyan. <clears throat> Palibasa, ang aking ano bining, aking tiyuhin ay isa pong diakono. Ayun mga kaibigan, binabati ko si Rodelio Tambis. Ito bro, itong vlog ko na ito para po mapulutan ng aral kasi ang aking channel na laging nagbibigay ng payo. <clears throat> Sana magtiyaga kayo na manood at alam ko <laughs> alam niyo hindi naman ako magsayang ng oras, maglagay-lagay ng logo. Yan to po, personal vlog, totoo pong nangyari sa aking buhay. Ngayon, ano na naman ang maganda nating gawin ngayon, sa panahon ngayon. <clears throat> Ako matanda na. Oh. Ako na bautismahan sa Iglesia ni Cristo, siguro mga 17 years old ako. O 16, ganun na binata. <clears throat> Alam ko po ang mga patakaran. Ngayon, pag-usapan natin ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Ano ba itong plano ng ating mga kapatiran? Suportahan ang panawagan ng Pangulo na wag nang ituloy ang impeachment ng Vice President. Pasensya na kayo kung ako man ay bulol <laughs> kasi ako hindi naman ako nakapag-aral. Yan lang po ang aking mga bigkas. Yung pagpatalsik kay VP Inday. Alam niyo <clears throat> kung kayo po ay nakapakinig ng mga balita, <clears throat> hindi lang naman po si Vice VP Inday ang patalsikin. Lahat na po. Lahat ng angkan na yan, babanggitin ko pa ba? Ang gusto patalsikin po, lahat ng Duterte. Bakit? Ano bang kasalanan ng mga Duterte? Kasi po, magiging, para po sa akin ha, di po ako nagsabi sa inyo na mangyayari ito. Para sa akin, ayan po kasi magiging kalaban sa 2028 eleksyon. Mabigat kasing <laughs> eleksyon yon. Ibig sabihin na magmula presidente, paano ba itong tawag nito? Hanggang mayor ng bayan. Konsihal. Ganun ba? O, presidential po, lahat po yan eh. Ang barangay nga lang ay hindi kasali kasi nakabukod na. Ibig sabihin po, hindi lang po si VP Inday na gustong matalsik. Lahat na po yan. Duterte. Kasi nakapwesto po yan, matibay po yan eh. <laughs> Maraming supporter. Sisirain yan ngayon, itong 2025, nung eleksyon ngayon, itong taon na ito, patalsikin yan para sa 2028, walang masyadong kalaban. Ano, mababaw, ano, malakas kasi yan eh. Yan po ang pinaghandaan ngayon <laughs> dyan sa mga impeach na yan. Ha? Yan po ang aking pananaw. Yan po ang aking isip. Eh, ewan ko kung sa inyo, ewan, bahala kayo. <laughs> Yan po ang aking pananaw, ha? At saka hindi lang po ang mga Duterte ang gustong patalsikin. Lahat. Lahat ng kakampi. <laughs> Ano bang kamalay-malay ni Senador Bong Go sa problema ng mga Duterte? Kasi kakampi nga yan. Ang ganda-ganda ng mga programa ni Senador Bong Go. Pasalamat ako doon sa Malasakit Center, eh, ang aking asawa na operahan dyan sa PGH, walang binayaran eh.
Yan po mga kaibigan. <clears throat> Kaya sinasabi kong makakakuha kayo ng aral. Ang pipiliin po natin sa iupo natin sa ating bansa, yung pong may nagawa na. Sample po yan. Huwag yung puro lang ginawa kung hindi manira. Kasi yun po ang masamang pag-uugali. Pag nakaupo po yan, lahat tayo sirain. <laughs> Yun po, wag po yung manira. Wag nating ibuboto yung mga naninira. Kasi pag nakaupo na yan, sisirain tayo at ang bansa. Yun po ang aking pananaw. Wala po akong hinihikayat na sumunod kayo sa akin. Ako po'y diretso. Sana may makuha kayong aral, mga kaibigan. Ano pa? Impeachment. Yun kasi ang ano eh. Babalik tayo. Ibig sabihin, ang INC, Iglesia ni Cristo, tuturo ko lang yung logo ha. <laughs> Yan ang logo eh. Di ko lang alam kung <laughs> nabaliktad ba yung alignment ko. Basta nasa puti yung gitna. <clears throat> Ibig sabihin, suportado ng mga kapatiran ang sinasabi ng Pangulo. Huwag nang i-impeach, huwag nang pag-usapan, huwag nang magsayang ng panahon. Pero <laughs> itong mga atake, di sila papayag, nagalit sila. Tuloy! Ito, may pang-apat pa. Nasaan? Wala <laughs> naman eh. Wala namang pang-apat. Alam niyo mga kaibigan, yan po laro ng politika yan. Itong mga itong umaatake, alam mo ba, kanya-kanyang mga probinsya yan, at magpabango yan, at tatakbuhan yan. Nako, may boboto pa kaya sa inyo? <laughs> Ginagawa niyo yan. Paninira eh. Alam niyo, hindi naman ako kakampi ng mga Duterte. Kakampi ako sa tama. Sino pa ang tama? Yung naninira o yung may mga nagawa na? Ha? May nagawa na na pagtulong sa mga mahirap. <clears throat> Di ba? O yung saan ba? Saan ba tayo? Doon sa umaatake sa mga wala namang nagawa kung hindi aayusin ang mga mahirap, tulungan ang mga mahirap. Saan ba tayo? Ang alam ninyo mga kaibigan, kung nakasubaybay kayo sa mga hearing diyan sa Kamara. <clears throat> Ako ayaw ko na magkwento eh. Yung mga testigo, yung mga pangalan, yung ano ba yon? Yung mga chichirya. Gagawin ba ni VP Inday, nagagawa ng mga tao doon ng mga pangalan ng mga chichirya, kung mga ano ba dyan? Para kumuha kunwari ng budget, gagawin ba ng isang abogado? Gagawin. Ginoo ko. Panginoon, yan po ay gawa-gawa ng mga atake, mga umaatake. Sila pong gumagawa ng mga pangalan, sila din po naghihiring. Ako po walang kinakampihan. Baka sabihin niyo, kakampihan, <laughs> nakadamit ako ng bakit?
<laughs> Mas gusto kong damit na green at yan ay simbolo ng dahon. Green. Ibig sabihin, green, ayan, nandyan ang kabuhayan ng tao sa kulay green. Eh kung walang buhay na dahon, mayroon din tayong mga video niya, mga kaibigan, tungkol sa mga pamahal ng pamahal ang bilihin dahil imported ng ating kinakain. Ano ang ibig sabihin ng dahon na green? Ano bang kulay ng dahon ng ating mga kinakain? Kakain ba tayo ng mga plastic? Puro po nabubuhay sa lupa ang ating kinakain. Nabubuhay sa lupa. Subukan ninyo kung wala tayong tanim. Ha? Kung mabubuhay ang tao. Kaya nga po nilikha ng Diyos bago ang tao, nandyan na yung mga halaman na pagkain. Yan po ibig sabihin ng green. Di ba? Wala po yan na halong politika. <clears throat> Ibig sabihin, yung logo ko dyan sa likod, ako po ay nabautismuhan din po ako ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga, hindi po nagtagal, natiwalag po ako, napabayaan ko po kasi po ako ay naglayas sa problema na hindi ko sinasadya. Galing ako dyan sa Cebu. Pero pinanganak ako sa Mindanao. Ayan po, maraming salamat. Sana makakuha kayo ng aral. Alam ninyo, <clears throat> ang aking channel wala talagang hinahangad kundi makapagbigay inspirasyon. Oh, kung mapanood niyo ang aking mga video, ganun lagi. Kagaya po nito, sa usaping Peace Rally, suportado ko po. Taos puso, kasi alam ko ang Iglesia ni Cristo ay nagkakaisa. Alam niyo, sa hindi nakakasapi sa Iglesia, ang una-una naming dinadasal, yung kabutihan ng bansa, kalusugan ng Pangulo ng bansa. Kasi ayon po ang pag-asa ng bayan, ng mamamayan, tayo. Ha? Kaya pa lang po masakit po dito sa atin, ang Pangulo ng ating bansa, aatakihin ng mga kalaban at ibabagsak at gusto sila ang pumalit. Ganun po ang labanan ng politika. Kaya po sana ipagdasal po natin magtagumpay ang Peace Rally para po pagpalain ang lahat at sana hindi manaig ang kasamaan. Ingat po tayo, patuloy lang sa mga panalangin. Maraming salamat sa inyong lahat, mga taga-suporta man o hindi. Pagpalain tayo ng Diyos.